Inday, pagdasal ko gamay, basin wala ka kabantay ba? Perti na akong igua sa imong pagka-fighter.
Ito yun, kalbo na. Ah, kalbo. Gamit guys, ito lang gamit ko. Ayan. Ito yung order Shopee. Tapos ito yung kanya guys, oh. two millimeters. two. May nakalagay two. Ayan, two yan. two millimeters. Ito yung ginamit ko guys. two. two! Yung kalbo! So, mm. <laughs> Bagong Pilipinas, bagong kalbo. Oh, pwede na ako magtukod ng barbershop. Oh. Ito isang design. <laughs> Isang design lang guys is kalbo. Yan, kalbo. Sariling gawa. Oh, yan. Yan. Sariling gawa yan. Sariling gawa. Ayan, sariling gawa. Si nabudol ko sa premiere ko ay si Dunya D J. Thank you, Dunya D J, Miss K, Miss Kayak Series, mega love shout out. Thank you for always support my premiere. And I will visit your house, my friend, already. So I can play your video is five video. I can play you. Mm, I did not comment, just thumbs up. Yun siya guys. Sige, ako mag-i na guys. Ito yung gamit ko guys. Yan, ipapakita ko sa inyo yan. Tipid. Nabili ko lang sa Shopee is, ah, sa Shopee. Sa TikTok is two hundred sixty-nine. TikTok yun guys. Ito yung siya guys. Yan. Tapos marami siyang bala. Siyempre. Guys. May na guys oh. So, medyo not good. So, shout out. Shout out ang nandyan. Shout out lang nandyan. So, lilinawan ko pala guys kung bakit kung bakit pala ako laging kalbo. Laging kalbo yung gupit ko. Lilinawan ko lang sa inyo guys. Kasi may allergy kasi ako sa buhok dito. Dati, pahaba ko ng buhok dito, ito guys. Lahat dito sa paikot, dito paikot kasi ito. Eh, so, yung kaliit na gamot, ganyan ang kaliit. Eh, nasa four hundred plus to bakal malab, no?
Nasa four hundred, four hundred plus ointment. So, nagyaw si Jones. So, yun, lilinawin ko sa inyo guys. Eh, bakit dahilan nga lagi akong kalbo? May allergy kasi ako sa buhok guys. Kaya, sa hindi kasi alam, mahirap yung allergy. Hindi ko lang yung makita yung uh, last post ko two thousand, two thousand nineteen or eighteen. Makapal dito guys, hanggang dito yung ano allergy ko kasi yung buhok ko kasi hanggang dito na yung buhok ko, mahaba. Yun, maraming allergy. Kaya ito guys, oh, yan oh. Yan yung ano, pag mahaba ng buhok ko, so may mga allergy yan tutubo. Kaya yung gamot is mahal, four hundred plus. Iwan ko ngayon kung magkano na yung gamot. Eh, last ko bili kasi noon is four hundred plus. So, kaya lagi akong kalbo. Mabuti ng kalbo ako. Hindi naman ako nahiya nga lagi akong kalbo. Eh, at saka minsan naman ako lalabas kasi mahilig ako sa round cap. Tapos hindi ako nagko-commute. Nagmumotor naman ako, nag-helmet naman ako, kaya hindi nila malaman na kalbo talaga ako. Kaya at yun lang guys, yun lang i-share ko sa inyo. Lilinawin ko lang na bakit ako laging kalbo. Minsan yung gupit ko is semi-flat top. Yung semi-flat top ko is nasa uno talaga. Eh, ito, dos kasi ito eh. Dos yung ginupit ko. Ako lang kasi nagupit. Kaya yan ang dahilan guys. May allergy ako sa buhok. Hindi pwedeng mahaba yung buhok ko kasi ako din yung mahirapan sa kati ng allergy ko. Tsaka magasto din yung gamot nga mahal. Kaya yan lang guys, i-share ko sa inyo. Kasi para malaman, malaman din ninyo nga lagi akong kalbo. Yan yung isang rason. Kaya shout out di Junes. Uh, di Junes, shout out. At yun guys, yan lang i-share ko. Tingnan nyo guys. Ayan, nag-umpisa naman. Ito, nag-umpisa naman. Yan, kaya yun. Oh, ayan guys. Oh. Kaya kailangan talaga. Kailangan kita kalbo. So hanggang dito lang guys. Sana mapanood ng nag-P M sa akin na bakit ako kalbo lagi. Ayan yung dahilan. Kaya hindi ko sa sila ano, hindi ko kasi sila siya sinagot. Kaya busy ako. Ayan lang guys. Maraming salamat at magandang gabi, umaga, hapon, tanghali sa inyong lahat. Sa ibang-ibang sulok ng mundo. Kaya, bye-bye!